Hello guys! Good morning! Nandito na naman tayo, mag-ano tayo ha, mag make up kasi meron tayong pupuntahan. Punta kami sa ano guys, sa Kalumpang, magbabayad yata ng ano, ng kuryente si Sisminda. Si Sisminda guys ay ano, kaibigan ko siya, isa siyang Islam. Pupunta kami sa ano, sa Kalumpang kasi babayad siguro yun ng ano, ng kuryente. Kasi kahapon, sana kami magbabayad. Kaso, ano na, pasado alas 3 na, kaya sabi ko baka hindi na kami makaabot. So, kaya ngayon, nagyaya siya na mag-ano daw kami. Punta daw kami sa Kalumpang, kaya ito. Maghanda ako kasi baka mamaya, darating na yun mamaya-maya konti. Hello world and hello Philippines! For today's video, charot. For today's video ay magmi-makeup tayo. Parang ano ha, parang, ano ba to? Ay! Dali lang. Anak na lang eh. Oops. May wire. Pasensya na guys, ano. Wait lang. Wala tayong magandang ano lalagyan ng cellphone kasi yung ano ko nasira. Yung kakabili ko lang na ano, nasira. Ito, tiyaga-tiyaga muna. Saan na? Yan. Oops. Dito tayo, dito, plastada. Dito ka, plastada. Okay. Ayan, sana hindi malaglag. Huwag naman sana. Okay guys, ang gagawin natin ngayon is ano, magkikwento na lang muna ako habang hindi pa dumating si ano, si Sisminda. Kaya pag-uusapan natin ngayon kung kailan ako nagsimula sa Facebook. Actually, nagsimula ako matagal na. Pero yung account ko dati is na ano, na-hack. So ang ginawa ko, gumawa ako ng bagong Facebook noong 2011 yata yun. Oo, 2011. Yan, gumawa ako ng bagong Facebook 2011. 2011 ba? Oo, 2011. Tapos noon, ano, nag-start ako ng mag-reels is this year, last year? Oo, last year lang. Last year lang ako nag-start. Ay, hindi. <coughs> Nag-start ako mag-reels this year lang. Oo, this year lang ako wala pa akong 1 year mula nung nag-reels ako, guys. Ayan, alam nyo guys, nung nag-reels ako, kasi hindi ko alam dati na ang pag-reels ay pwede ka palang magka-earn ng pera. So, ang kapatid ko talaga yung nag-encourage sa akin, si Irish. Yan, Irish Comedia, shout out. Yan, kapatid ko yan, paki-follow niyo po. Ang kapatid ko, si Irish, siya talaga yung nag-ano sa akin, nag-encourage na, bakit hindi kayo gumawa. Actually, hindi lang naman sa akin niya sinabi, kundi sa aming lahat na families niya. Sabi niya, ba't hindi kayo I-turn on nyo yung professional mode nyo para magka-earn kayo. So, ang ginawa ko, tinurn on ko, kaya yun na, doon na nag-start na nag-reels ako. At first, nawalan ako ng pag-asa na mag-reels kasi nga, hindi naman talagang madami yung nanonood, lalo na pag nag-live ka. Ayan. Nung nag-live ako dati, first live ko, ang nanonood lang sa akin, yung family ko, dalawa, tatlo, ganyan. Tapos, minsan pa, hindi pa nakakaabot ng mga 30 minutes kasi nga, data lang yung gamit nila. Lucky naman ako kasi dito sa boarding house na inuupahan namin is meron kaming ka-boardmate na meron silang wifi. So, ang nangyari, nag-connect ako sa kanila, bali nagbabayad lang ako monthly. Ayan. So, nung first talaga na nag-live ako, parang nawalan ako ng gana. Kasi nga, di ba, sabi nila sa live ka daw mas makakabawi na para gusto mo makuha mo yung 60k minutes view. Ayan. Nagtiyaga talaga ako, guys. Grabe, oh. Nagtiyaga ako na maggawa ng reels para lang kaso naman, hindi naman kasi tayo artista, no? Kaya, hindi natin makuha yung kiliti ng mga tao, lalo na pag hindi tayo magaling mag-video. Hindi naman tayo katulad ng mga professional na ang husay-husay mag ng mga effects. So, ang nangyari, sabi ko sa mga friends ko at sa kapatid ko na stop na ako, uy, ayaw ko na gusto ko na yung simple lang, ayaw ko na mag reels reels. Sabi ng mga friends ko na huwag daw ako mawala ng pag-asa. Keep it up, ika nga, di ba? So, yun, ang nangyari is, napatuloy ako, tapos, kahit maliliit lang yan na mga videos, yung mga shorts, yung reels ba, yung mga ganyan. Kahit, halimbawa, manonood sa'yo ay mga 30 lang, 30 views lang yung ma-earn mo, okay lang yan, kahit mga 30 views lang. Ang importante is, meron kang na-upload. Halimbawa, mag-upload ka ng reels, every 1 hour, mag-upload ka ng reels ng 3 videos. Yan, ganyan ang gagawin nyo, guys. Tapos, nakaisip ako ng way para, mas mabilis at mas madaming mga views ang aking makuha. So, ang ginawa ko is, nag-attend ako ng mga iba't ibang team. Ayan, meron akong isang team doon sa kabila, Akadudong team. Ayun, nagsali ako doon. Tapos, ang mga members, pati yung mga admin is nag-ano sila. Kumbaga kami lahat ay nagka-intindihan na pag mag-live is suportahan ang bawat isa. Tapos, pumunta din ako doon sa ibang team. Ayan, napatulong ako kung ano ang gagawin para dadami yung mga views. Ayun nga guys, kailangan mo lang talaga is engagement at saka always kang mag-upload ng mga videos mo. Ayan. Reels man yan or long form videos. Ayan ang gagawin natin guys. Always lang tayong mag-upload ng ating mga original content. Ayan. Tapos, nung mga ilang weeks, mga 2 weeks ago na yata, oh, 2 weeks or 3 weeks ago. Nagsali ako doon sa, ano, hindi lang kasi isang team ang sinasalihan ko guys, no? Madami, ganyan talaga yan. Pag once sasali ka sa Facebook, huwag ka lang umikot sa isang team. Huwag ka lang umikot sa friendship mo. Kailangan i-explore mo yung Facebook mo, explore mo yung mga videos mo sa iba't ibang lugar. Kasi ang mundo guys, malawak yan. Hindi lang Pilipinas ang merong Facebook, di ba? Pati sa iba't ibang klaseng, iba't ibang bansa. So dapat talaga explore natin ang ating FB account kung gusto mong makagain ng maraming mga views. Ayan, huwag kayong maniwala sa sabi-sabi nila na hindi, mag-focus ka lang dito sa team. Dito ka lang talaga mag-focus. Pwede kang sumali kahit saan, malaya kang sumali kahit saan. Basta ang importante, yung pangako mo sa isang team mo ay natutupad mo naman pag nag-live sila or nag-video sila, na nag-i-engage ka pa rin sa kanila. Ganon ang dapat gagawin. 'Di ba? Hindi naman tayo, ang ano kasi guys eh, ang para sa akin, ang pagfe-Facebook, paggawa ng isang, pagsali ng isang platform ay para ka rin nagnegosyo niyan. Para kang nagtitinda ng sabon or nagtitinda ng ulam. Kung kayo guys, magtitinda kayo ng sabon, saan nyo ba ibebenta? Sa kapitbahay nyo lang? Di ba hindi? Kung sa kapitbahay mo lang ibebenta ang product mo, dyan lang yung iikot yung profit mo. So ano ang dapat mong gawin? Lahat ng madadaanan mo ng mga tao, kilala mo yan o hindi, kapitbahay mo yan o hindi, kailangan mong bentahan. Ganyan din yung Facebook. No? Dito sa Facebook natin, wag lang tayong iikot sa team natin. Kailangan, hindi tayo pwede na mahalin lang natin ang team natin. Tapos, di ba may sinasuggest yan si Meta sa atin ng mga bagong mga FB account na hindi natin kilala. So, ang gagawin natin, mag-explore tayo doon. Tapos, sali tayo sa mga ibang team or kung anong mga group niyan. Yan, pwede kayong sumali guys, malaya kayo. Minsan nga si Meta pa nagsasuggest, di ba, na kailangan natin sumali sa mga group members para ma-enhance at dadami ang ating mga followers. So yun na nga guys, dahil sumali ako sa ibang team at dito na team, dito na team, dito na team. Ayan guys, ngayon po ay isa na po akong monetize, ayan, at meron na po akong ads. Kaya thank you so much po sa lahat po ng nanood sa akin at saka sa mga sumusuporta po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Ayan. At syempre sa Team Imsals, ayan, sa Imsal Sentaco Officials. And thank you so much. Yakapin niyo po yan guys, si Imsal Sentaco, kasi siya po ang tumulong at saka yung mga angels niya ang tumulong sa akin para po ma-monetize na po ako. Ayan, thank you so much. Bye-bye!